Ang question po ng isang reader ay kung namatay po ang asawa at may naiwan na utang. Okay, babalik po tayo doon sa conjugal property, okay, or conjugal na utang at the same time. Okay, lalo na po kung kayo ay married at the time na bago naging deceased yung asawa, ang sagot po doon is pwede. Especially kung hindi kayo pumirma doon sa pag-utang, still kailangan na naman dumaan ng creditor through extreme measures or extreme lengths para i-prove na kayo ay kasal, okay, at pwede kayong habulin para doon sa utang nung sa namatay na asawa. So in the end, kung talagang gusto ng creditor or ng bangko na kayo ay habulin, pwede po yon. Pero nga, ang sagot din is sila ba ay gustong dumaan sa maraming pagsubok para lang mai-prove na pwede nila kayong habulin doon sa utang. And in most cases po, hindi nangyayari yun eh. Dahil nga marami pong legal na kailangan silang daanan. So, kung may question po, eh, mag-message lang po kayo dito sa amin.